Game na? Oh, ito na.
Gimme.
Ay. Mag-isip ka ng paborito mong kulay.
Alam ko na. Oh.
Kulay. Isusulat ko dito, ano? Ano?
<laughs>
Ano?
Alam ko na. Magkapili na ako.
Nakipili ka na. Okay, nasulat ko na.
Iano ko lahat nito tapos tapos na. Itignan ko na.
Oo.
Pwede kahit tatlo lang.
Sige, tatlo lang. Wait lang. Ang hirap naman.
Ako na magtupid.
Dumidikit. Okay. Yan lang. Oh, anong naisip mong kulay? Nandyan na nasulat ko na.
Hmm.
Ano, ano nga yan?
Hindi ko sasabihin.
Hindi, naisulat ko naman na. Yan yung sagot ko. Di ba? Wag mo muna, wag mo muna, wag mo muna, ano yun, wag mo muna tignan ta, hindi pa tapos yung mga tanong ko.
Black.
Okay. <clears throat> Next, next question ko. Ano ang paborito mong, wag kasi nag-ano kami. Ano ang paborito mong, okay lang.
Hindi, okay lang.
Ano ang paborito mong animals?
Sinabi.
Isa lang pala animal, oh.
Kahit sa game.
Kahit sa game, kahit.
Okay, nakapili na ako.
Tingin?
Itago ko. Ha?
Hmm.
Kati, kati nito.
Okay.
Kati nito.
Oh, tignan yan is. Oh, mo, ano yan? Next ko na question ay mag-isip ka na. Ah, hawakan mo na to.
La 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 la.
Ayan, naisulat ko na yung paborito mo, no? Ano yung, ano yung paborito mo kulay? Ah, ano yun? Animals.
And the dragon.
Ha?
Dragon.
Dragon. Okay. Next question. Ano ang paborito mong um, pagkain?
Lang, nakapili na ako.
Nakapili ka na? Okay.
Bakit na tinitignan? Makatakot yan.
Nababasa ko yung nasa ulo mo nga. Huwag mo munang galaw-galawin yan.
Di, ang kati.
Ngayon, last question ko sa'yo.
Ayan. Ah, ito mo na, ipat mo na ito eh. Ayan. Ano yung, ano yung sagot mo doon?
Ako?
Oh, yung kanina, paboritong pagkain.
Golden ice cream.
<laughs> Golden ice cream. Okay. Pumili ka ng direction. North, south, east, west, up, down, left or right. Ano? Na ano?
<laughs>
May sagot na ako. Ikaw?
South. South Korea.
Hindi, ba't mo sinasabi? Huwag mo sabihin na.
Sabi mo, sabi sila.
Hindi, ah, ito okay. Sabagay, na, na, naka-answer naman na ako. Ayan. Akin na lahat.
Hmm, ate.
Akin na lahat yan. Teka lang, teka lang.
Ate.
Ano yung unang tanong ko sa'yo? Anong paborito mong
Kulay.
kulay?
Black.
Paborito mong kulay ay black, di ba?
Ah. Yan ang alam mo. Ta alam mo yan.
Ha?
Yan ay alam mo. Eh, sabi ko sa'yo, alam mo yan.
Ah.
Black. Oh.
Ah. Tama, di ba?
<laughs>
Ano yung next na question ko sa'yo?
Ano?
Ano yung paborito mong?
Animal. Animal. Dragon.
Dragon ba yan?
Ah. Di yan na tama. Talaga.
<laughs> Nababasa ko yan, sabi ko sa'yo eh. Oh. Ano yung next na kinwestiyon ko sa'yo? Paborito mong pagkain? Ano yung sagot mo?
Golden carrot.
Ano golden carrot? Di naman yung golden carrot.
<laughs>
Ah.
Paano mo yung ginawa?
Ah. <laughs> Ah. Tapos, yung last, wag mo ano yun. Yung last. Ano sabi mo? South?
Hindi.
Ano?
North.
Yung totoo.
South.
South.
<laughs>
Ah. <laughs> Hindi south yan.
North to. North.
Pag ganun yan ah.
North. North.
Eh, pag ganun yan.
North.
<laughs>
Daddy, do now. South. Do, do now. Um,
North, south, east, west. Oh. Huwag ka nga. Sabi ko sa'yo, nababasa ko yung nasa isip mo.
di sabihin mo kung pa, di, di sabihin mo kung paano mo nagagawa yan.
Kaya huwag ka nang mangupit, nababasa ko yung nasa isip mo, ha. <laughs> Di ba minagic kita nung baby ka? Maliit ka noon?
Hindi. Kailan yan?
Nung umiyak ka, Ben?
Kailan yan?
<laughs> O, kaya mo yun?
Kailan yan?
Panis.